Mga record at performance ng kanilang buhay, no? At hindi porke mayaman, eh, dapat magpa-drug test sila. Magpa-drug test at uh, magpa-lifestyle check, no? Bago sila mag-filing ng C O C ngayong uh, midterm election na uh, gaganapin ngayong uh, twenty twenty-five, ano? Yun po ang uh, pinaka-importante kasi halos karamihan ngayon eh, ha, ng mga tumatakbo eh may mga kaso. Karamihan may mga kaso at saka ang uh, halos sa uh, sana mawala na po yung uh, ano, no, yung uh, yung uh, political dynasty dito sa Pilipinas, no? Uh, kasi halos magkaka- mag-anak na lang.